Maayong adlaw. Ani ang mga balita karong adlaw. Senator Leila de Lima gibasa ang mga text messages nga iyang nadawat sukad gi-reveal sa House Committee on Justice Inquiry ang iyang number nga mao'y gibutyag sa witness nga si Herbert Colango. Ato sa inquiry, si Colango gipangayo og cellphone number nga iyang gitawagan sa dihang nag-istorya sila ni De Lima ni adtong January 2014. Sa press briefing kaganinang buntag, si De Lima niingon nga sukad ni adto nakadawat na siya og mga SMS nga nagharass kaniya og halos wa na daw legitimate text ang musud sa iyang number. Non-stop na sab daw ang calls nga iyang nadawat sa iyang cellphone number. Matod ni De Lima nga walay bisan usa sa mga witnesses sa House probe ang nakakita sa giingong pagdawat niya og drug money. Daan ang niingon si De Lima nga ang House probe on National Bilibid Prison, illegal drug trade, usa ka sham nga giingong maoy baw sa iyang pagpangula sa Senate probe kalabot sa pagsaka sa kaso sa extrajudicial killing sa Pilipinas ubos sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Kauban na sa iyang pamilya ang gibuhiang businesswoman nga si Martina Yee. Si Yee, tag-iya og hardware, gi-abduct sa mga armadong tawo niadtong Lunes sa Sirawai, Zamboanga del Norte. Gikan sa Sirawai, gidala si Yee didto sa Sulu. Apan kagahapon sa buntag, na-rescue si Yee sa pier sa Kahatian, Indanan, Sulu. Human siya gibiyaan sa mga armadong lalaki tungod sa nagpatrolya mga sundalo sa lugar. Nakauban na ni Yee ang iyang pamilya didto sa Zamboanga City. Si Western Mindanao Command spokesman Major Filemon Tan Jr. miingon nga ang pag-rescue kang Yee resulta sa padayong intelligence build-up human sila nakadawat og impormasyon nga dad-on ang biktima sa Abu Sayyaf Group didto sa Sulu. Usa ka Pinoy ang naapil karon sa mga videos nga shortlisted alang sa 2016 Global Youth Video Competition on Climate Change. Si Pia Noreen Bilar sa detalye.
Pagtipig og paper bags for future use, pagsalmot sa mga tree planting activities ug paggamit og reusable water bottle ang lakip sa mga adbokasiya ni Jason Villagomez aron makatabang sa kalikupan. Ang video ni Jason nga Green in Choice, Green Lifestyle lakip sa 40 videos nga shortlisted sa 2016 Global Youth Video Competition on Climate Change nga adunay duha ka kategorya, ang Climate Action ug Public Awareness. Ang video ni Jason ubos sa Climate Action category nga maoy nag-inusarang entry sa Pilipinas. Sa among pakighinabi kang Jason, gi-share niini kung giunsa niya pagbuhat sa concept ug ang iyang nasinati sa dihang napilian ang iyang video.
I got the news from one of Organizer na nakapasok yung entry ko. And ayun, so excited because I represent not only the Lasallian community but also the Philippines. Basically, yung concept ng Green Your Choice, Green Your Lifestyle, it's about making choices, better lifestyle choices. I just want to thank you, everyone, for the support. This fight is not my fight alone. It's our fight because climate change is real and we Filipinos need to take action now and make better lifestyle decisions now because these decisions and lifestyle can make the difference in the fight against climate change and global warming.
Ang Green in Choice, Green Lifestyle makitaan sa YouTube. Ang pinakadaghang views mao ang modaog sa Global Youth Video Competition on Climate Change nga ipasundayag ugma, September 23. The two winners sa contest makadawat og round trip to the UN Climate Change Conference in Morocco from November 7 to 18, 2016 and will join the UNFCCC newsroom team as youth reporters, helping the team with videos, articles, and social media posts. Pian Rin Villar, SunStar Pilipinas.
Friends, the latest news in Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, mga local celebrities nasubo sa balita sa panagbuwag nila ni Brad Pitt ug Angelina Jolie human sa 12 ka tuig nila nga relasyon. Niadtong Martes, ang International News TMZ mipagawas sa balita nga misangat og diborsyo si Angelina Jolie batok sa iyang banang si Brad Pitt tungod sa giingong love affair ni Pitt kang Marion Cotillard. May trending kagahapon ang Why Do Perfect Couples Break Up, Angelina Jolie ug Marion Cotillard. Pipila ka mga Filipino celebrities ang nagpost usab sa ilang lain-laing reaksyon sa social media nga anay #Brangelina ug "Oo, affected ako, eh ano ngayon." Sa post ni Angel Locsin sa iyang Instagram account, iyang gi-caption, "Kasi naman eh, #Brangelina, #Oo, affected ako, eh ano ngayon." Sama ni Angel, ni-post usab si Bea Alonzo og usa ka litrato sa magtiayon ug nagkanayon nga "Bakit?" Si Bianca Gonzalez wala pod nagpaulahi ug nagpost pod sa iyang Twitter account ug miingon ay di pa rin makaget over sa balitang #Brangelina. Bisan ang comedian actor nga si Jerald Napoles ni-post usab sa iyang Twitter nga "The breakup of Brangelina is the end of an era." Friends, here are the lotto results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel.
Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.